daghan kayo nga mga buyers ang naghilak kay ilang gibayran o mahal ang yuta pero pag adto pa nila sa register of deeds uy ang yuta gilha na palit di man di ay matituluhan kay iya man sa gobyerno unsa may mga pamaagi nga angay ninyong sundon aron di mo basta-basta nga makapalit o yuta nga iyas gobyerno. Di man eh, nga mga yuta gani nga ipanag iyas gobyerno o kanang gitawag o public land, di na pwedeng matituluhan o pribado nga tao. Karon, magi angan ninyong bantayan. Usa o man, pagpagi, kinahanglan mahibaw mo o unsay lat status sa yuta. Unsa maning lat status. Ang classification sa yuta. Kadungog naman si Gauro mo o mga ahente nga ilahan lang i-shortcut ba nga. Wala ni problema, madam. Wala ni problema ang yuta nga mong gindil ni mo, madam. Kay A and D. Kailan na mo aning A and D? Mamani ang kumun kayong term ngagamitos mga hinti. I-shortcut ba? Buti pa Alienable and disposable. A and D. Nga pwedeng mabaligi ang yuta. Now, may kayo ang lot status. Pag-determine o unsay classification sa yuta nga inyong paliton. Asa man ta mo inquire sa lot status. Ang uban ko na to, magsalig lang sa mga dokumento nga ipakita sa ahinti o sa seller. Ayaw di ayon mo dritso og salig. Kaya gawas nga simbako mabiktima mo sa mga piki nga mga dokumento basin malipat kamu, mo sa dokumento nga inyo kita. pakitaan mo og tax declaration nabutang didto nga ang classification sa yuta agricultural ah nakaingon na ka ah, agricultural man okay na ninyo ah. oh pag adto pa sa Bureau of Internal Revenue BIR ang nabutang nga classification sa yuta residential uy kaingon ka ah, okay gani yuta ah why problema ni eh? tima ni ninyo ha nga kana bang classification sa yuta nga na register na register ba nadto sa assessor's office ang kanang tax declaration for tax purposes kana dili pa kana maoy igo nga basihanan para mahibaw mo kun classification sa yuta kay basin wa pa ma-update ang assessor's office sa pinaka bag nga classification sa yuta ang Bureau of Internal Revenue magsalig man pud na ug sa mga nasubmit nga mga dokumento posible nga ang BIR wa pa na-update ug unsay mga tinuod nga classification anang yuta ah. May nun kayo na makuha ninyo ang LAC status. Asa man, pwede ka mo request o certification gikan sa Department of Environment and Natural Resources DENR o sa Land Registration Authority o LRA kung unsay status sa yuta na inyuhang paliton. Nga naman, kung doon conflict sa classification sa yuta, ang masunod yun, mao ang record sa Land Registration Authority o sa Department of Environment and Natural Resources, ang pinakataas na basihanan ang LRA, ang Land Registration Authority, na maoy naghawid sa mga titulo sa Utah. Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR, mausab na ang Departamento sa Gobyerno o ang ahinsya sa ato ang kagamhanan nga dunay otoridad paghatag o classification sa yuta. Pusa, sa gikaingon na, lahi mangguning yuta na gipanag-iyas gobyerno, kay dili pa ma man ka na matituluhan? Panalitan og ng inyong yuta na napalit? Sa tax declaration, agricultural, pero Timberland, ay Mura pa ni ang sagad na hitabo. Na, tistingin ninyo. Di ba ganang ko mga yuta din haron? Naglaho mo niya nga, okay na naman lagi ni. Kaya agricultural man ang classification. Base sa tax declaration. Kuha isa ninyo og lot status. Gikan sa DINR or sa Land Registration Authority. Ka mo, pada mo og request. Suwat ngatus DNR or sa LRA nga mag uh, kuha og unsay lat status niya nang yuta balik Ano nanon kayo nga may bawan ang status sa yuta nga inyo paliton ngano kay ang yuta sa gobyerno Dili man kena puding ibeligia ngatus pribadu. Ug dili kena mahimung mati teluhan pabur ngatus pribadu. Aron dili kamu masugamak or madisgrasia ug palit ug yuta nga dili day puede nga mati teluhan kuha kamudaan og lak status sa Department of Environment and Natural Resources o dili ba sa Land Registration Authority aron matinaw maklaro gayon ninyo kung unsay classification anang yuta.